Eto na mga kabasketball, Coach Tim Cone pwede nang pasimulan ng practice ng ating Gilas Pilipinas. Dalawang import sa KBL, papatawan ng 3 taong parusa dahil sa hindi pagtanggap ng mga offers ng kani-kanilang mga kupunan. At Kai Sotto, mas deserving daw na maging Rookie of the Year ayon sa mga Japan B-League fans. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Kanina nga mga kabasketball ay nagtapos na itong Best of 7 series sa pagitan ng Meralco Bolts at Barangay Ginebra kung saan nagwagi nga itong Meralco sa score na 78-69. At makakapag-concentrate na si Coach Tim Cone sa ating Gilas Pilipinas. At pwede na siyang magpasimula ng practice mga kabasketball, especially para doon sa mga bago niyang players, no? Gaya nila Bennie Boatwright, nila Mason Amos, saka yung mga bago. Kasi nga, bago yung sistema, hindi naman yan katulad kay Coach Chot Reyes. Magkaiba naman sila ng pinapatakbong sistema. At ilang beses pa lang silang nakapag-ensayo mga kabasketball nung first window, no? So, mas maganda na makapagsimula na itong si Coach Tim Cone. Kaya naman nila in-schedule yon ng June 22 kasi nga ongoing pa yung PBA. Kasi tatlo lang naman yung nandoon, 'di ba? Tatlo lang sa San Miguel, dalawa, si CJ Perez saka si June Mar Fajardo. Tapos sa Meralco, alam ko si Chris Newsome lang. So bali tatlo lang. At pwede namang sumilip-silip yan sa practice. At least, 'di ba, makita nila yung ginagawa. Pero de syempre, decision pa rin ni Coach Tim Cone yan. Siyempre, magpapahinga pa ng konti yan. Pero sa nakikita ko, available at gustong-gusto nang mag-practice nitong ating mga bagong players sa Gilas Pilipinas. Kasi bagong tayo lang yung programa na yan. 4 na taon yan mga kabasketball. At napakalakas ng makakalaban natin yung Latvia at Georgia. Kaya talagang mas maganda kung makakapaghanda tayo ng maaga. Ngayon mga kabasketball, gumawa na naman ng kasaysayan si Thirdy Ravena dyan nga sa Japan B-League. Matapos nitong tanghaling Impressive Asia Player of the Year. Kauna-unahan yan mga kabasketball kasi bagong award yan dyan nga sa Japan B-League. At speaking of award mga kabasketball, doon sa mga nababasa ko ng mga komento nitong mga Japan B-League fans, sinasabi nila na ang paningin nila, no, or yung kumbaga expectation nila, si Kai Sotto raw yung magiging Rookie of the Year. Marami yan mga kabasketball, yung iba hindi ko na lang tiningnan lahat, no, kasi itatranslate mo pa eh. Sabi nung isa, if we were to consider only Japanese players and the criteria that take into account their stats and national team activities, then it would not have any complaints about Kanichika. But if Kai Sotto is included, then it's Kai Sotto no matter how you look at. So ganun halos yung sinasabi nila mga kabasketball. Na kapag ka yung criteria daw eh hindi papasok si Kai, syempre malabong si Kai yung maging Rookie of the Year. Pero kung pasok daw si Kai doon sa criteria, si Kai Sotto or yung Ogawa yung magiging Rookie of the Year. Kaya tiningnan ko yung stats nitong dalawa, no? Etong si Kanechika, ang stats niya mga kabasketball, wala pa sa kalahati ng stats nitong ating pambatong si Kai Sotto. 6 points, 1.6 rebounds, 1 assist. Si Kai, 12.8 points, di ba? 6.4 rebounds. Tapos, yun nga, napakalaki ng lamang niya mga kabasketball. Ngayon, dito sa naging update nitong isa sa mga pinaka-reliable source natin dyan sa KBL, sinabi niya na itong dalawang imports ng KBL noon, no, kasi tinanggihan nila yung mga offers ng kanilang mga kupunan dyan sa KBL, si Dedrick Lawson at Paris Bass ay tatanggap ng 3 taong ban. Hindi sila pwedeng pumirma or tumanggap ng kontrata dyan nga sa mga KBL teams. Matindi, no? Wala akong nabalitaan na may ganyan sa Japan B-League. Kasi nakita ko dito, meron silang deadline patungkol nga sa kanilang mga imports kung saan kailangan na nilang pirmahan yung renewal. Hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.